Loud and proud pa rin ipinakita ng pambato ng Pilipinas na si Nesthy Petecio ang kanyang mapagkumbabang pagka-Pilipino kahit nabigo itong umabante para sa final round ng nagpapatuloy na Paris Olympics twenty twenty-four. Ito ay matapos matalo si Nesthy mula sa pambato ng Poland na si Julia Szeremeta sa fifty-seven kilograms women's semifinals. Ngunit sa kabila nito, masaya pa rin si Nesthy na ipinagdiriwang ang kanyang tagumpay sa pamamagitan ng panalangin sa Poong Maykapal. Sa panayam ng Bombo Radyo Davao, sa pamilya ni Nesthy, naging emosyonal ang ama ni Nesthy na si Teodoro Petecio na dati ring coach ng atleta sapagkat nakaramdam ito ng panghihinayang dahil alam umano nito ang kakayanan, galing at lakas ng kanyang anak. Gayunpaman, ipinagmamalaki pa rin nila ang pagsisikap ng kanyang anak na makatuntong sa boxing ring dala-dala ang pangalan ng Pilipinas. Aniya, isang malaking karangalan pa rin para sa kanyang anak na makasungkit ng bronze medal, kaya excited na rin itong makita ang kanyang anak na si Nesthy Petecio.
Sa akin, okay na yung bronze, pero uh, hindi siguro. Siguro, ganito lang siguro yung naramdaman ng bilang dating coach at ama niya. Kasi gusto kong makaharap niya si Lin Yuting uli. Yun lang pangarap ko eh. Proud na proud ako. Kahit bronze yun, tumatak din sa kasaysayan na isang Pinay, dalawang ulit naging Olympian. Siya ang kauna-unahan po.
Sa kabilang banda, nagpahayag din ng pasasalamat ang pamilya ni Nesthy sa suportang ipinakita ng mga Pilipino, lalo na sa mga mamamayan ng Davao Region. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News, Bombo Nico Montesilio. Para sa the number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!